gusto niya mapahiya tayo. O, oh, ginugulo niya. Para pagkain lang, tangina, na magpospos. Pakisabi kay Aldo. Bastos. Bakit kung nakikain kami dyan? Anong, anong problema sa humba? At saka spaghetti man niya kinain, hindi naman yan humba. Ay, ko. Ay, ano, nakalagay kishel niya. Hindi ako bulag. Pangina! na. sobra na siya. Bakit ayaw niya magpakita dito? Pumunta siya! Tutang na! na siya sa mga tao dito sa Duterte. Nag-i-enjoy yung mga tao dito. Siya nung nagpagawa ng gulo. Hindi ko matawagan kasi binunak ako. Kaya kung gusto niya mag, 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 mag sa Dotete, ito, basahin niyo 'yong post niya. Binababoy tayo ni Aldo. ayan, may naka na lahat sa ginagawa niya. Bakit hindi na lang siya magpunta dito para mag-enjoy? Ano ba 'yan? Yung talaga gusto niya pahiyaan o sige. ayos dito. Ano ba yan? Na Lahat na lang ba issue sa kanya? Saka sino, sino nag-share doon sa kay Aldo? Sino, na, may nag-share? Wala bang nag-share? Mayroon may I, I think let's ola, discuss, discuss ola, this. We no one one oh. ma Kasi may ola, nag-share. Walang nag-share. All Are in Aldo? No, I may nagpinicture to ni Aldo pagkatapos siya yung nag-share doon sa kay Kukoy. Siya nag-share tapos may caption siya mismo. Blogger na taga Manila. No, this is my appeal, ha? This is my appeal. I'm sorry that... May satanas talaga. This is my appeal, ha? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito. Okay? Birthday mo pa naman. Because of your association with him. Some, there's good, there's bad. There's correct, there's wrong. Okay? Hindi ko alam kung ano pang pinost niya, pero ako yan siguro, no? Ano na naman nakasulat? Ay, oh. Sabi niya, nag nagsaya ka sa humba. Nakain mo rin yung humba nila. <laughs> Pag spaghetti. Mami, can I pay for the whole humba? Ako naman nagluto na yung atong. I'll pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha? Yung humba ako, nag-sponsor sa humba. Huwag yung kakalaman ha. Para sa lahat yan. Pero ito ang sinasabi ko once and for all. The hig. Merong tama, merong mali. You have to take a stand kung mali. Kung mali ang ginagawa, paalam nyo. Kasi akala niya, sunod-sunod lang kayo sa kanya eh. That's yes. why he gets away with it. Yeah. Kaya nga kailangan na magwala minsan. You have to, you have to eh. take a stand. Dasisira tayo rito that's all that's right because of him. Hindi, walang right, right. Like, diba? Yung mga taong walang Tama o yung mali. Diba? diba? My goodness, food. Oh my gosh, food. At saka... ng kaibigan niya. At saka, mami naman, naman, no? Kung naman si Alvin, birthday niya. Birthday na oh. birthday, oh. Tama ay, na, baka na nangyari. No, pero wag kasi ka na plastic action. he's really your best friend. No, you hey, you can, can you can stop? Stop. you stop? stop? Hey, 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 Attorney, right stop, now. stop. Ako kasi stop. yung binalas ko yun. pero I didn't know. Did know. Kung hindi siya sumigaw, hindi ko malaman. Pero sinasabi ko kasi, wag ka nang magpaka-plastic, right or wrong? Tell us, do you think what he's doing is correct or not? I'm trying to talk to him kasi nga, this is not good kasi hindi naman pala humba. Humba nga eh. Humba! Humba! Hindi pala humba. Let me No, there's, there's right and there's wrong. And I'm encouraging not, everyone. Take a stand. Like no, no, no. no. not intimidating you. I can you. make a stand without shouting. Well, okay. Take a stand then. Ako kasi yung sinira. Tama na! Tama na! I care if intimidated hey. by me. Yeah, exactly. Hey! Hey! I'm sorry! I'm sorry! I'm sorry! I'm sorry! so please stop. But I was the one blaspheme. I know, but don't Gerardina. tell me to stop. Please. I was the one blaspheme. Please. I was the one. Jerusalem. Please. Ah, -please, please. Please can mag please. Ako ang pinastos. Mami, magkano yung humpa na yan? I no. 10 times No, man. you're my son. Wait, no, you can't, can't stay as long as you want. Lahat naman kumakain sa so humpa. Grabe. You have to condemn what is wrong. Yun ang sinasabi ko, no. There are things that are right, there are things that are wrong. Take a stand. Take a stand. <laughs> Uh, My God, gulo na naman. Ito talaga siya. Ay, no comment. Bakit yan? Sara, huwag kang ganyan kasi hindi mo kasi naintindihan ang nangyari. Nagkasayahan dito, nagkasayahan dito. Tapos si Aldo, biglang nag-post ano, nag doon na kinakain na lang yung mga niya. Parang lang nang babasag ba? Birthday, pero... Parang nangbabasa babasag ba? Bakit nang kasi nagka... Ayun, nagkagulo na. Ito naman, Geraldine. Pag, pag, pag may nabiktima, hayaan mo magsalita yung biktima. Kasi pag pinigil mo yung biktima magsalita, you're condoning a wrong. My apology, sir. I say, please, sir. Because that's the point Pwede naman yung pag